Ipinahayag ni Punong Ministro ng Japan Saneya Takaiti, malapit na kaibigan ni Donald Trump, na plano niyang repasuhin ang tatlong prinsipyo ng pambansang patakaran ng bansa mula pa noong isang libo siyam na raan animnapu't pito. Ayon sa mga prinsipyong ito, hindi maaaring magkaroon ng sandatang nuklear ang Japan, pati na rin gumawa at maglagay ng sandatang nuklear sa kanilang teritoryo. Balak ni Takaiti na alisin ang mga limitasyong ito. Sinabi rin niya na dapat pag-isipan muli ng Japan ang kanilang pasipistang pananaw sa batas at tanggapin ang realidad na lalong nagiging banta ang China sa rehiyon. Kailangang seryosong mag-armas ang Japan. Spoiler alert, plano ng Japan bumili ng Tomahawk missiles mula sa Amerika. Pero ang kapansin-pansin, iminungkahi ni Takaiti na alisin ang pagbabawal sa pagpasok ng mga sandatang nuklear sa bansa dahil pinahihina raw nito ang kakayahan ng Estados Unidos na manakot. Sa ngayon, hindi maaaring maglagay ang Washington ng mga sandatang nuklear sa kanilang mga base militar sa Japan, pati na rin sa mga barkong pumapasok sa mga daungan nito. Kaya, nais ng bagong punong ministro na alisin ang hadlang na ito sa pamamagitan ng batas. Pero hindi lang iyon. Sa kabuuan, labis na nababahala ngayon ang Beijing sa mga kilos ni Takaiti. Kaya naman iminumungkahi kong talakayin natin kung paano malinaw na namimilitarisa ang Japan ngayon at handa pa silang magkaroon ng sandatang nuklear. Binabago ng Japan ang kanilang mga paraan sa depensa at seguridad. Plano ni punong ministro ng Japan na si Saneya Takaiti na repasuhin ang tatlong prinsipyo ng pambansang pulisya mula isang libo siyam na raan animnapu't pito na nagbabawal sa Japan na magkaroon, gumawa o maglagay ng sandatang nuklear sa bansa. Hindi mahalaga kung ano. Sa simula, tatalakayin muna ang paksa sa loob ng namumunong Liberal Democratic Party na pinamumunuan ni Takaiti at kasama ang mga kaalyado sa koalisyon. Magsisimula na ang konsultasyon sa susunod na linggo. Kung magkaisa ang mga partido sa koalisyon at makabuo ng posisyon, irerekomenda ito sa gobyerno at si Punong Ministro Saneya Takaiti ang gagawa ng pinal na desisyon. Lahat umiikot sa kanya. Partido, gobyerno, siya ang punong ministro.
At dito, kapansin-pansin na noong ikalabing isa ng Nobyembre lang, hindi pa ganoon katagal, sa kanyang talumpati sa parlamento, umiwas si Takaiti sa pagsagot. Ang tanong, magpapatuloy ba ang Japan na sundin ang tatlong prinsipyo laban sa nuklear? Sinabi niya noon na hindi pa tamang panahon para magpahayag ukol dito. Dagdag pa, ang pag-atake ng China sa Taiwan ay maaaring magdulot ng panganib sa kaligtasan ng Japan at magpapahintulot sa bansa na gamitin ang karapatan nito sa kolektibong pagtatanggol sa sarili. Ibig sabihin, nakatuon lahat sa kolektibong pagtatanggol sa sarili. Nagdulot ito ng matinding reaksyon mula sa Beijing dahil naramdaman nila ang banta. Nagsimula silang makaramdam at maintindihan na may nangyayaring kakaiba. Sinabi dati ni Takaiti na kung umaasa ang seguridad ng Japan sa Estados Unidos, dapat raw pag-usapan ng mga autoridad ang limitasyon sa nuklear. Higit pa dyan, kahit sa Kremlin ay natakot sila ngayon. Nagpahayag ng pag-aalala ang kampo ni Vladimir Putin na nagpapakita ang Japan ng hindi katiyakan tungkol sa kanilang non-nuclear status matapos ang pagkahalal ng bagong punong ministro noong ikadalawamput isa ng Oktubre. Sinabi ng tagapagsalita ng Russia na si Dmitry Peskov na binabantayang mabuti ng Moscow ang mga pahayag ni Takaiti ukol sa nuclear status. Mukhang papunta pa rin sa direksyong ito ang Japan at lahat ng ito ay dahil sa isang banda sa mas malapit na ugnayan sa Estados Unidos at sa kabilang banda dahil din sa mga ginawang aksyon mismo ng Russia. Matagal nang mapayapa ang Japan sa prinsipyo. Babanggitin pa natin ito mamaya. Biglang nagsimulang magbago ang lahat. Hulaan mo kung anong taon. Noong dalawang libo at dalawamput dalawa nang utusan ng kalbong diktador na si Putin ang mga hindi pa naliligo na Ruso na sumalakay sa Ukraine. Pero pupunta tayo dyan mamaya. Dito, iminumungkahi kong balikan natin ang isang kamakailang pangyayari na noon pa lang ay ipinakita na ng bagong punong ministro ng Hapon na tiyak niyang inililipat ang Japan sa landas ng militarisasyon. Noong Oktubre dalawampu't walo, dumating si Donald Trump sa Tokyo. Kasama si Takaiti, pumirma sila ng kasunduang pangkalakalan na magbibigay sa United States ng buong access sa rare earth metals ng Japan. Ang kasunduang nilagdaan tungkol sa supply ng mga estratehikong mineral at rare earth elements ay layuning bawasan ang pagdepende sa China, na siyang may kontrol sa mga materyales na pundasyon ng makabagong teknolohiya, mula smartphone hanggang fighter jet at missile. Ayon sa dokumento, sa loob ng susunod na anim na buwan, magkasamang tutukuyin ng Japan at Estados Unidos ang mga prioridad na proyekto sa mga larangan tulad ng paggawa ng magnet, baterya, katalista at mga optical na materyales. Magtatayo rin sila ng estratehikong imbakan ng mahahalagang mineral at magpapatupad ng hakbang para palakasin ang supply. Nangako rin ang Japan na mag-i-invest ng dolyar, limang daan at limampung bilyon sa ekonomiya ng United States at palalawakin ang pagbili ng produktong Amerikano.
Nangako ang Japan na tataasan ang kanilang gastusin sa depensa dahil sa lumalaking banta mula sa China. Nangako si Takaiti na pabilisin ang plano para itaas ang budget ng militar sa dalawang porsyento ng gross domestic product. At noong ikadalawamput walo ng Oktubre sa Tokyo, ipinakita ni Napunong Ministro ng Japan, Sanae Takaiti at Pangulo ng Estados Unidos, Donald Trump, ang kanilang pagkakaisa sa isang talumpati sa harap ng mga sundalo. Sa mga miyembro ng Japan Self-Defense Forces at United States Armed Forces sa Japan na nasa loob ng nuclear carrier George Washington. At dito ay magbibigay ako ng C P mula kay Trump. Una, C P. Ang pinagpalang alyansa sa pagitan ng Estados Unidos at Japan ay isa sa mga pinakakahangahangang halimbawa ng ugnayan sa buong mundo. Ito ang pundasyon ng kapayapaan at seguridad sa karagatang Pasipiko. Sumagot si Takaiti, kasama si Pangulong Trump, itataas ko ang alyansa ng Japan at Estados Unidos sa mas mataas na antas para sa mas ligtas na mundo. Sa matibay na determinasyon at mga aksyon, layunin kong lubos na palakasin ang kakayahan ng depensa ng Japan sa harap ng lalong nagiging komplikadong sitwasyon ng seguridad sa Silangang Asya. Sa kabuuan, lahat ay nagpapahiwatig na seryosong isusulong ni Takaiti ang ideya na payagan ang Estados Unidos na maglagay ng sandatang nuklear ng Amerika sa teritoryo ng Japan. Sino ang mag-aakala na sa totoo lang, napakahirap talagang maisip o maisama man lang sa mga pantasya? Bago ang malawakang agresyon, nagsimula na ang agresyon ng Russia laban sa Ukraine at ang alyansa ng Moscow at Beijing sa digmaan. Kung nagdududa kayo na ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine ang nakaapekto sa ganitong agresibong militarisasyon ng Japan, heto ang hindi mapapasubali ang katotohanan. Paalala ko lang, huling na-update ang National Security Strategy ng Japan noong Disyembre labing-anim, dalawang libo at dalawampu't dalawa, ibig sabihin sa parehong taon kung kailan malawakang sinalakay ng Russia ang Ukraine. Nalaman ng mundo na ang mga Ruso ay malulupit na barbaro. Kaya nga, sa binagong, inuulit ko, sa dalawang libo at dalawampu't dalawa na National Security Strategy ng Japan, sinasabi doon ang karapatan ng bansa na magsagawa ng counter-strike sa mga target na nasa teritoryo ng potensyal na kalaban. Bago nito, nakasaad sa kanilang batas na hindi sila maaaring gumanti ng mga pag-atake, ganoon sila kapayapaan. Para dito, plano nilang dagdagan ang abot ng kasalukuyang Type labindalawa missiles ng Japan Self-Defense Forces, bumuo ng sarili nilang hypersonic na sandata, at bumili ng American Tomahawk cruise missiles. Nakaulat din sa dokumento ang pagtaas ng military spending sa dalawang porsyento ng gross domestic product sa dalawang libo at dalawampu't pito. Nangako si Takaichi na maaabot ito ng mas maaga. Ngayon, ang Japan ay kumikilos na rin patungo sa pagkakaroon ng sandatang nuklear.
Nangyayari ito matapos ang malawakang pananakop ng mga Ruso sa Ukraine. Noong Agosto, sinabi ni Rui Matsukawa, miyembro ng Parlamento ng Japan at ng Konseho para sa Patakaran sa Pambansang Seguridad, na maaaring magtungo ang Japan sa pagkakaroon ng sandatang nuklear. At pagkatapos maranasan ng Japan ang pambobomba ng atomiko sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, alam mo, naging tabo ang isyong ito. Sa Japan, hindi talaga pinag-uusapan ang paksang ito. Pero ngayon, napapalibutan na ang Japan ng tatlong nuklear na bansa, Russia, China, at North Korea. Kailangan gawin ang mga konklusyon ngayon na mismo. Lalo na ngayon, nakikita natin na ang Russia ay talagang isang bansang mabangis. Isa itong mabangis na bayan na bukod sa digmaan, wala nang ibang nakikita sa harap nila. Kung gayon, kung ang dalawang matandang diktador na sina Putin at Xi Jinping ay naghangad ng demilitarisasyon, kung gayon, gaya ng inyong naiintindihan, kabaligtaran ang naging epekto. Dito ko na tatapusin muna. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Iyon lang po ngayon. Mag-ingat, paalam. Subtitles, di matorsok.